Good morning mga part. Dito tayo ngayon sa B G C. Papunta tayo ng uh, Capitol Pasig, Kapitolyo Pasig. Alright. Ganda ng panahon ngayon, hindi mainit, hindi rin malamig, katamtaman lang yung ano, klima dito mga part. Yon. Doon tayo dadaan sa may ano, Kalayaan Bridge. Itong building na to ay yung ano yan, J P Morgan Building. Yan. Taas yan, bago pa yan mga part. Yan. Walang booking dito sa B G C mga part. Lipat ako dun sa ano, Capitol Pasig. Kapitolyo Pasig. Akyat tayo dito. Yan, akyat, akyat, akyat. Lipat tayong pwesto. Na demota, demon, na ano, na demonetize yung channel ko mga part. Meron siguro akong nalabag na ano sa YouTube. Wala nang ads yung ano ko, mga video. Tinanggalan ni Lolo. Paano kaya maibalik yung mga ads ko niyan? Baka mawala na tayo sa YouTube. Tatanggalin na tayo ni ano, ni YouTube. Aalisin na yung channel natin. Baka mawala na yung ano natin, mga video natin. Sayang yung pinaghirapan. Hindi ko alam kung ano yung na-violate ko. Titignan ko pa sa email. Sana maano pa, maibalik ko pa yung channel ko at magkaroon uli ng mga ads. Sana may makatulong dyan mga part kung paano ibalik yung demonetize. Hindi ko kasi alam kung paano maibalik yun. Meron akong nakikita mga nag-tutorial pero hindi ko masundan kung paano maibalik eh. Alright. Yan, dito na tayo sa ano, Kapitolyo Pasig. Turn right lang tayo dito para maka parking tayo dito ng maayos. Yon. Ito na yung Kapitolyo Pasig. Dito tayo maghintay ng ano, mga booking. Wala doon sa ano eh, B G C, walang booking doon. Dito sana mayroon dito mga part. Alright.